What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Alright, January 24, boys and girls. At wala nang ulan ng yelo. Negative 4 ang weather. Although syempre may mga ice pa rin na natira sa daan, pero hindi na siya umuulan at clear na clear na ang skies, boys and girls. Makikita nyo. Pero ang sasakyan natin ay ganito kadumi. Hindi na halos kita yung plaka. Actually, hindi nakita talaga yung plaka. Kaya naman, at kita nyo naman nasa ilalim na putik, di ba? Kaya naman magpapa-car wash tayo dahil ayan, tinanggal ko lang, oh. Putik na yelo. Ayan siya. Bago tayo pumasok, boys and girls. Okay? Yan, mga kapitbahay natin, boys and girls, no? Mga mababait na kapitbahay natin. Yun. At thank you Lord, bumalik na ulit sa mababang temperatura, no? Ang Canada. <laughs> Sana naman ay ganito na lang all throughout the season. Wala nang mga... Uy, nakalimutan ko magtapon ng basura. Dala-dala ko yung basura. Ayun, buti na lang may basurahan dito. Ayan. Tatapon lang ako, boys and girls.
Nakalock pala. Okay, let's go. Sinasabay ko na yung ano, no? Yung basura pagpapasok. Tapos itong nasa right side ko. Ayan, ano siya? Mailbox. Uy, bumaliktad, sorry. Ayun. Yan. Yan, yung bus na puti ulit, oh. Sakto lagi, no? Pag ganitong oras talaga yung biyahe niya, alas 9. Pagpapunta ng Edmonton, 9. Tapos yun na nga, ano, <clears throat> ang ganda ng panahon. Actually, kahapon pang ganito eh. Kaso nga lang, may pasok tayo. Tsaka, actually nga, may pasok pa rin naman. Yung nga may ginawa ako, kaya hindi ako nakapagpa-car wash. Balak ko na magpalinis talaga kasi kahit pa paano nakakahiya rin naman. <laughs> Madumi yung ating sasakyan. Pasensya na sa araw. Pero alam nyo, yung ganitong tunaw na yung yelo o yung daan, mas ganito yung madulas pala kaysa dun sa pumapatak ng yelo. Madulas din yon, pero mas madulas yung ganito. Lalo na pagka yung itim, kulay itim siya. Ito kasi brown. Pag itim siya, tas makintab, yun yung black ice na tinatawag. Nakakatakot. Kasi, ano siya, pag pumreno ka talaga, talagang dadaos-us ka, talagang dire-diretso ka. Shoutout nga pala, no, kay Kuya Raymond. Birthday niya ngayon. Happy, happy birthday, Brad. Ayan, ay sana ay matupad lahat ng wish mo ngayon. At prayers, syempre, birthday mo.
So dito tayo magpapa-car wash, touchless car wash kasi pagka ganitong ano, may discount sila pagka ganitong araw. Miyerkules pala dito, no? 50% off. Kaya tara. Dito pa rin sa co-op kung saan tayo nagpapa-touchless. Actually may wand, yung ikaw maglilinis yung sarili mo dun sa isa. Kaso nga lang, magandang gawin yun pagka may marami kang oras. Eh, since konti lang yung oras natin, boys and girls. At may pasok tayo. Kaya dito na lang tayo. Bayad muna tayo. Yun, nakuha na natin ano. 7.99 yung binayaran natin, pero $8.39 siya. Dahil, kita ba? Dahil sa GST or sa tax, $8.39. Pwede na rin. Diba? Kasi yung sa spray, piso-piso, piso kada 50 seconds. Hindi pa ginawang isang minuto eh, no? <clears throat> So, yeah. Ay. Eh, minsan umuubos din ako ng $8 doon. Kasi dos sa tubig, babombahan ko siya ng tubig. Tapos dos sa sabon, yung brush. Tapos dos minsan yung pagbanlaw, depende. Pagka kasi masabon na, saglit lang yung 2 minutes, kaya kailangan dagdagan mo pa. So mga nagra-round din ng 8. Tapos ako pa magkikiskis lahat nun. Eh samantalang ito touchless na siya. Pero syempre mas maganda yung ini-spray at ikaw yung naglilinis kasi mas maganda talaga yung linis mo. Dito kasi machine yung naglilinis, hindi masyadong pulido kasi pressurized water lang siya, no? Feeling ko tayo na. Kasi umilaw na yung, ayun, no? Umilaw na yung kotse sa harap at umaabante na siya. I-enter lang natin yung code na binigay ulit. Okay, let's go. Buksan ko ng pinto kasi 160.
Alright, let's go daw. Dahan-dahan lang tayo doon sa gulong kasi may nag-spray ng gulong dito. Alright. Tinapos talaga yung stop. Ayan na. Pagpasok ko kanina. <laughs> Pagbukas ko, na-spray na ako ng konting tubig. Yan. So, hindi ko na pinatay yung makina. Pwede naman. Ayan, ganyan siya. Diba? Sana matanggal, no? Kasi may mga yelo pa rin eh. Sana. Ayan na. Parang hindi kaya tanggalin. Ikutan ko mamaya. Mga nanigas na siya. <laughs> Ang tigas na. <coughs> Hindi siya kaya tanggalin ng pressurized. Ah, ito naman. Hindi ba, mamaya kasi wala pang hot water yung spray. Shoutout muna tayo. Shoutout nga pala sa yun, tuloy ko lang, no, yung pagpunta ko rito, syempre hindi na nga naman pwedeng ano, wala akong plane ticket o ticket. Kinuha ko yan dun sa travel agency ng aking kapatid at aking kumare, yung anak niya, at aking kumpare si Ate Lourdes Pineda and Norberto Pineda. Syempre, ang kanilang pangalan ng kanilang travel agency ay Luxton Travel and Tours. Ayan, ang nagmamanage niyan ay si Maring Sara, si Paring Pastor Renz, si Paring Aris, yan, at si Maring Rona, ang kanyang asawa. Hello, shout out sa inyo. Sa mga gusto pong bumili ng ticket at affordable ticket, tulad ko kasi budget lang yung hinahanap ko noon. Hinanapan naman nila ako ng mababang ticket, kaso nga lang Medyo yung mahirap eh. Pagka akala mong mababa na, gusto pang bumaba, nagantay ka pa, sabi nila kasi kunin ko na yung time na yun. Mas nagmahal siya ng 8,000 yata yung ticket ko. Kasi hindi ko pa siya kinuha. Sabi ko baka bababa pa yan. Pero anyway, sila yung naghahanap talaga ng mga mura at affordable na ticket. Boys and girls. Yan. Yan. Inon ko lang yung wiper sa likod para matanggal yung yelo. Luxton Travel and Tours. Yan. Sa Bulacan po yung area nila, no? Pero syempre, sa Facebook din meron. What? May tumutulong tubig. Ala. Oh my God, basa siya. Dahil siguro sa pressure. Parang yung ko lang siya napansin. Ngayon ko lang siya napansin, boys and girls. Diba? Alright. Bumalik ka pa. May napanood ako ngayon at may napapanood ako ngayon na nababasa tungkol sa mga <clears throat> bante na tayo. Tungkol sa mga taga maingay yata. Yan, natapos din, boys and girls. Video natin. Ay, preno ko yun, narinig niyo ba? Tara, tingnan natin. Ang bango niya, ah. <laughs> May car wash. <laughs> So, ayan. Okay naman. Satisfied customer naman. <clears throat> Si Megatron dumaan. <laughs> Si Optimus Prime pala. Ay, hindi natanggal.
Hindi natanggal yung putik, no? Yung likod. Yun. Ito yung sinasabi ko, may yelo pa rin siya. Yeah. Ay, ang tigas niya. Ayun. Yan. So, minano-mano talaga, no? Bang. Bang. Yun lang, maputik na agad. Pero mas okay naman siya. <clears throat> Pwede na rin. Ito sinasabi ko, oh. Yung hindi masyadong pulido kasi wala naman nagkiskis. Pressurized water lang siya, no? Yan. Dito yan sa touchless car wash, no? Sa co-op. Ayun lang, yung loob hindi mo mababacuum. Ganyan siya, no? Kaya importante may ganito ka, matting. Tapos lagi ka may brush. Ayun, no, tumutulo, oh. Kita nyo ba yan? Tumutulo siya. Dito. Ayan. Dahil siguro sa pressure. Pwede na rin. Abante pala siya, hindi ko napansin. Ang lakas nung, ano, nabasa yung preno natin, mga girls. Ibig sabihin makapal pa. Very good. <laughs> Aray ko. Yung ano gusto ko sabihin kanina, sana bago tayo mga blower kanina, maingay kasi. Yung mga international students, parang pinahinto muna nila yung mga pagpasok ng may kasamang spousal. Uy! Ayan na. Ay, abuelo muna tayo. Hindi tayo makaabante. Yan. Nabutan ulit tayo tuloy na stop. Hindi ko masyado alam yung detalye, pero ayon sa mga napanood ko, boys and girls, as sinabi sa akin ni Ona Girl. So, kinaping nila yung mga international students dito.
Na pumunta kasama yung spousal visa or may kasamang pamilya. Pwede pa rin naman, hindi naman nila tinakpan or tinanggal yung student visa. Pwede ka pa rin mag-student dito sa Canada. Kaso nga lang, hindi mo na maisasama yung pamilya mo. Not unless ang kinukuha mong course ay masteral or doctorate. Yan. So, kasi dito, once na student ka or may student visa ka, hirap umabante. Basa kasi yung gulong natin eh. Once kasi na student ka dito, automatic, pwede mo nang dalhin yung asawa mo, no? O yung pamilya mo. <clears throat> Eh, parang napansin nila, ayon daw sa ano, isa naaabuso yung nung iba kasi student entry dito, tapos hindi, actually ang umaabuso yung mga schools na rin dito, yung ibang schools, kasi yung iba hindi naman talaga legit or legit siya, kaso nga lang walang ganong kagandang facilities kasi nasa mall lang sila, yung university nila hindi talaga ganong ka updated, no? So kaya pinahinto ng Canada. Pero pwede ka pa rin naman maging student, yun nga lang, hindi ako sigurado kung yung 2 years na, di ba 2 years ka mag-aaral, tapos hindi ko alam kung bibigyan ka pa rin nila ng another 2 years para magtrabaho ulit, or 1 year na lang, parang ganun. I-search nyo po yan ano, sa Canada, ircc.ca. Yan yung mga balita po tungkol dyan sa mga students. Kasi sabi ko nga po, hindi ko masyado alam yung buong detalye. Nakwento lang sa akin ano. Nakaka-worry lang kasi syempre halos marami tayong kapwa Pilipino na ang gamit ay student entry papunta dito. And syempre, nagtataka rin daw sila kasi ang Canada kasi is family oriented, no? Country. Hindi, bakit itinigil nila yung pagka-student ka ay pag ordinary course lang yung kukunin mo ay hindi mo pwedeng dalhin yung pamilya mo. So yun ang nakakapagtaka. Parang ginaya yata nila yung sa UK, hindi ako sigurado. May vlog dyan si Carino Family. I'm sure may magpa-vlog din yung iba dyan. Sila na lang yung panoorin nyo. <laughs> Kasi mas detalyado silang magsabi, no? Ako kasi hindi ko, to be honest, hindi ko pa nababasa or may nakapagsabi lang sa akin na ganun nga.
Capping ang tawag, parang tatakpan na nila. Siguro isang banda rin, isang reason din nila is sumobra kasi dami ng tao na rito sa Canada, as in literal pagpapasok ka rito. Hindi lang galing sa Pilipinas, no? Actually may mga galing pa ibang bansa na sa Asian country din na nagbabalak pumunta rito. Halos isang buong immigration office ay naakupahan na nila, no? Yung isang bansang to na napakadaming pumapasok dito. At dahil doon, nagkakaroon ng shortages sa bahay. So, syempre, the more na madami yung tao, mas marami yung kukuha ng bahay, bibili ng mga bilihin, kaya tumataas yung mga bilihin, gano'n. So, siguro, nadamay-damay na, no? Napaka sakit sa mata, <laughs> boys and girls. Kanina pa ako nagsasalita. Nakatutok yung araw sa akin. Ayan. Wala kasi akong shades eh. Di pa kasi ako eligible dun sa insurance na pwede kang magpamasahe, pwede kang magpatingin ng mata para makakuha ng salamin, gano'n. Kasi contract worker pa lang tayo. Yun lang about dun sa international student, no. Syempre, sa mga nagbabalak po mag international student na may pamilya na, pag-isipan niyo po mabuti at pag-aralan kung kaya nyo bang i-sacrifice yung 2 years without family. Tapos, kasi hindi naman after 2 years, pagka-graduate mo, makukuha mo na agad yung family mo kasi kailangan mo pang magtrabaho ulit. At kung makakakuha ka ng trabaho na dapat ang makuha mo trabaho ay high skilled para makuha mo agad yung pamilya mo. Kung hindi naman, at least magkaroon ka ng working status dito, magtatrabaho ka ulit for another 2 years. So, 4 na taon na yon. Yung another 2 years na yon, dun mo ilalakad naman yung PR application mo or yung permanent residency mo. Again, doon sa 4 na taon na yon, very big sacrifice yun. Para ako kasi wala pa isang taon dito, parang napakahirap malayo sa pamilya. So, Yan, kaya pero siyempre pag-pray pa rin natin. Sabi nga nila, pabago-bago kasi dito ang batas, boys and girls. Hindi laging ganito na mahigpit sila, minsan luluwag din sila. So malay mo in few years or after next year, malay mo meron na agad na mabago ulit, no? Ayan. O sige na boys and girls, maraming maraming salamat sa panonood at alam kong wala na kayo ibang makita kundi ang maliwanag kong mukha <laughs> at yung daan. Sana wag kayo magsawang sumuporta kay Randy Boy at sa mga iba pang vloggers na mga about dito sa Canada, no? Siyempre, kung gusto niyo po at may plano po kayo pumunta ng Canada, is manood po kayo ng mga vlogs, yung mga vlogger na nandito para kahit papaano magkaroon po kayo ng idea kung ano-ano yung mga nangyayari dito sa Canada. Yan. Ingat kayo lagi, boys and girls. God bless. Bye!
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.